Good morning! For today's video ay magluluto tayo ng spaghetti. So niluto ko na kanina yung pasta pero di ko na binidyohan. Pinapatulo ko na siya ngayon. At ngayon ay magigisa na tayo ng bawang at sibuyas. Actually, hindi naman to tutorial. I-share ko lang sa inyo kung paano gumawa ng spaghetti. Yung pangkain-kain lang sa bahay. Hindi naman to panghandaan. Siyempre, maraming mga bata na gusto na rin nilang matutong magluto-luto. So, pwede to. So, nilagay ko na lang dito ay corned beef. Dalawang corned beef. Kasi wala kaming available na giniling. Dalawa nga pala kaming nagluluto ngayon at andito yung aking kaibigan. At actually, itong spaghetti nito ay version niya, hindi ko version. Kaya sabi ko, i-share ko lang dito sa ano. Kasi pag nagluto ako ng spaghetti, ordinary lang. So ayan, may hotdog pa rin naman to. Tapos nilagyan niya ng mushroom. So may mushroom ito. Di ako naglalagay ng mushroom sa spaghetti. Konting luto-luto, nilagay na namin yung spaghetti sauce. Actually, yung spaghetti na gagamitin namin, yung parang combo na pag nabili. Meron ng kasamang sauce. So, bukod pala doon sa spaghetti sauce, ay nilagyan namin to ng cream densada na Angel. Kaya kung mapapansin nyo, yung kulay niya ay namutla. At nilagyan na rin namin to ng cheese. Dito pa lang sa sauce, nilagyan na namin ng cheese. At ito na nga yung spaghetti na pinapatulo ko. So, malapit na rin namang maluto ang sauce. Naglagay lang ako dyan ng paminta. Ayan. At luto na siya. Ilagay na natin dito sa pinatulo nating spaghetti. Grabe, ang dami po ng sauce dahil doon sa cream densada na inilagay namin. So, naparami yung paggagawa namin ng sauce kaya talagang maraming sauce yung spaghetti. Pero kung mapapansin nyo, maputla siya gawa ng nilagyan po ng cream densada. So, sweet style po itong spaghetti. Bawi na lang tayo sa cheese para medyo siya umalat-alat ng konti. Di rin po kasi namin yan inasin kasi nung pinakulo ko yung pasta kanina ay nilagyan ko na siya ng asin. At itodo na natin itong isang bar na cheese na natira kanina sa nilagay sa sauce para mas marami tayong cheese. So, mas maraming cheese, mas masarap. So, ito na po ang aming finished product.
Ang spaghetti na napaka-creamy at cheesy. Thank you.